Good morning guys, good morning. Te, magkano dito?
Ay, mabuksan.
Ganda oh, mga idol oh. Lagayan ng mga prutas, no? Magkano to, te?
Ha? Sige, 50 na lang.
Ha?
50.
50, mga idol oh. Lagayan ng fruits, no? Yun, 50 pesos oh. Saan ka pa? Kwenta lang, no? Oh, yan. Dito, te.
Sandaan.
100, ang bawat isa, no? Dalawang piraso yan, idol, oh. Yan. Dito, oh. 50 pesos dito, oh.
Pwede lang 50. Lagayan ng
Oh, lagay ng mga prutas, eh.
prutas.
Oh, yan, lagay ng mga prutas. Dami, oh. Idol, oh, dami dito, oh. Oh, yan.
Dito, bili na kayo, bili na.
Oh, pili-pili na kayo dito, oh.
Bili na, mura-mura lang. May 20, may 50.
Yan, napakamura lang dito, mga idol, oh. Yan, dito na kayo bumili, no? Yung mga kailangan nyo, oh. Dito sa electric pan,
300.
300 guys, dito sa electric pan, oh, standard ang tatak, oh.
Umiikot pag sinaksak.
Yan. Yun, umiikot daw pag sinaksak. Tama ka, idol? <laughs>
Pag hindi umikot, hindi
Ha? Oh, yun, oh. Dito, te, rice cooker to, no?
Lagayan ng mga pagkain lang.
Ah, lagay ng pagkain. Magkano?
150 lang yan.
150, idol, oh.
Ay, buksan mo kayo. Tandaan nyo lang.
Oh, 150. Saan ka pa, oh.
Ablehe, ablehe, ablehe.
Ablihan na to.
Pre, nasa unahan.
Ablihan na to. Asa ma ablihan?
Ablehe para makita ng customer.
Ayan o, dito, dito, dito yan.
Yon.
Sos, Ginoo.
Oh, ginugid, oh. Oh, ganda, oh.
Ah, lalagyan ng pagkain.
Oh, 100 lang.
Kala ko rice cooker.
Oh, para hindi lumamig, no? Yung mga kanin nyo, no?
Pwede. Yan ang stainless, boss. Magkano yan, boss?
Ito, dito.
350.
350.
Stainless, no?
Stainless, no?
Kung saan ka, panalong-panalo yan.
Panalong panalo na.
250.
Palong-palo ka dito, no?
250.
Ito, dito.
Coffee maker.
Coffee maker, 250 lang.
250 sa coffee maker, oh.
Coffee maker, oh.
Oh, 250, no?
250.
Ito, oh. Yung mga, yan, oh, ito mga blender natin. Te.
Ayan ang mahal, 1.5.
1.5. Oh, 1.5, oh, sa blender na yan, oh. Oh, yun.
Yung hinagis, te, magkano naman?
Yung inagis mo, magkano?
Nagay, 20 lang yun.
<laughs> 20 lang daw, kaya inagis. <laughs> Ayan, ganda, oh. Grabe, oh.
Matibay siya, kahit hinagis, hindi siya nabasag, no?
50 pesos.
50 pesos.
Oh.
Yun pa, oh.
Oh, yun, oh, pinagagos yung 20-20, oh. Oh, sabi ko sa'yo, eh. Nahagis na yung mga 20-20, oh. <laughs> Tibay, oh.
Hindi na mabasa.
Oh.
Kwenta lang.
Oh, 50.
Na lang, yan mga legit. O, di ba?
<laughs> Oh.
Kahit hinahagis. O, yan pa yan, te, oh.
Oh, yan pa. Oh. Oh, 20-20 lang yan ha.
Woo! O, di ba, oh?
20-20 lang yung hinahagis.
20-20 lang, hinahagis, oh.
Oh, 20-20 lahat yan.
Yan pa, yan pa. 20.
Okay, tingnan natin. Pag hindi yan maging 10 yan mamaya.
Parang na, oh, isa pa.
Lakasan mo konti, te, para matamaan to.
Isa pa, 20. 20 ulit yan. 20 ulit. Saan ka ba yun? Ayan yan, 20.
<laughs>
Yan pa, oh. Yan, legit na legit, oh, di ba? Oh, di ba? Original yan. Oh, hindi na babasag. Saan pa kayo dito na? Lumapit na kayo sa bargain ni ate.
Oh, shout out kay Ate Edna.
Yan, yan, kay ate. Yan.
Hello. Yan si Ate Edna guys, mga ulam yung mga paninda niya, no.
Oh, 20. Yan, di ba?
Yan, diyan kayo bumili ng mga ulam nyo.
Yan ang maganda yung nasarap nyo.
Lens ng ano, camera.
Oh, 20.
Oh, yan oh.
Oh, so, oh.
Mga idol oh, 20-20 lang oh.
20-20 lang.
Yan.
Ito, tagay ng gin, magkano to? O, 10 lang mga guys, oh.
10. Oh, yan.
O, 10 tagay ng gin, oh. 10 piso.
Ay, Happy Mother's Day nga pala ha.
Oo nga pala.
Happy Mother's Day.
Ay, ngayon, ayan o, happy Mother's Day pala ngayon.
Yan. Ate Edna, Happy Mother's Day dyan.
Happy <laughs> Mother's Day.
Happy Mother's Day. Oh, shout out sa mga customer ni Ate Edna.
Oh, yan.
Happy Mother's Day, no? Oh, yan.
Dahil Mother's Day siya, bigyan mo sila ng discount.
Hindi ko alam ngayon, ha, nakalimutan ko ha.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day pala ngayon.
Oh, Happy Mother's. Oh, batiin nyo na yung mga mahal nyo sa buhay ng mama, no? <laughs> Lahat ng mother dyan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Yan.
Hinahagis, hindi nababatag. Lagyan ko lakasan ni ate paghagis para matamaan to.
<laughs>
Hindi na maganda kasi legit na legit yun. Kahit hinahagis, hindi nababasa.
Oo nga.
20 pesos lang.
Ayan, te, yan. <laughs> Yan. Happy Mother's Day, no? Idol, Happy Mother's Day, ah.
Oh, shout out sa mga magulang dyan, ha.
Oh, shout out dyan sa mga magulang natin.
Mga magulang dyan, shout out po sa inyo, ha.
<laughs>
Mother's Day ngayon, oh.
Happy Mother's Day, madam.
Dito naman tayo sa mga latag dito sa
Yon. Happy Mother's Day. <laughs>
Oh, yung pinggan.
Si Maria, magkano sa mga plato na magagandang klase to.
Ito, mga kabarbers, dito po yung mga May 11,
2 for 100. Mga boots, oh, na original, oh,
Ganda, no?
2025. Yung boots, oh.
Yun. Pang ano? Pang mga, pang Van Margaret ba yan?
Magkano dito, Ate Marian? Ah, boots po.
300.
300.
300, oh. Leather, 300.
Oh, isang pares po, ha, 300.
Oh, ito, pang estudyante, oh. Mga boots, magkano?
Bota. Oh, lalo ngayon mag-uulan, tagulan na, no?
Oh, 100 lang, oh. Original po. Malapit ng pasukan, oh.
Oo.
Dito, dayo niya si Ate Marian,
Oo.
Magkano sa pares?
100 lang.
Marami.
100, ayan, oh. Oh, di ba?
100, oh.
Pang estudyante.
100 lang, oh.
Oo.
Kaya makakatipid kayo, 100 lang.
Oo, 100 lang dito. Oh, oh, pasok, pasok.
Oh, dito sa mga, ano, lasinggero. Ay, <laughs> mananagay, meron dito.
<laughs>
Ate Maria, magkano yung mga ganyan natin? Jigger. Jigger, mga shot glass, malalaking mug.
Shot glass.
150, 100, 3 for 100. Yung mga shot glass 10 piso.
Ah, 10 piso lang.
Oh, 10 piso lang, oh.
10 piso lang, oh.
Oh, ayan, di ba? Murang-mura. Murang-mura, malalasing ka na.
Ayun.
Yun.
<laughs> Oh, maraming bag si Ate Marian, oh.
Bago, ang dami nakasabit bag, oh.
Mga bags daw, Ate Maria, magkano?
Ayun o, marami na bili si ate oh.
Grabe.
Shout out po kay ate.
Oh, dami. Shout out sa iyo, Happy Mother's Day. Mga speaker, no? Amplifier, oh. Dami. May 1,000. May 500. Amplifier, Ate Marian, 2.5. Oh, amplifier. Oh, Bluetooth na amplifier, no? 2.5, mga idol, oh. Daming ano pala si Ate Marian stock doon sa loob, no, mga idol. Ayan, oh.
Ayan, maraming salamat po ate.
Yan guys, sila Tony Vlog, Gagang TV, no? Gagang TV Official, Coach Joe, City Bike, Elmo Balyoso Vlog, guys. Siyempre si Khobuntin Vlog dito rin, mga idol.
300, 200 na lang.
200? Oh my God.
Lalagay mga nerf.
Original kasi.
Yun, oh. Ano ba bala niyan?
Nerf.
Ah,
Nerf ba?
200 lang. Grabe, oh.
Ato.
Ayun, oh.
Yun. Binitawang pala yun ha.
Ulit, ulit, ulit.
<laughs> Oh.
Hari!
Uy, kamuntik ng bumagsak.
<laughs> Yan.
Babayaran mo yan. <laughs> Babayaran mo yan.
Wala, hindi na bayad. 20 pesos lang.
<laughs>
Ayun, no.
Oh.
Kahoy daw, kahoy.
Ano yan, Ma'am Ganggang? Plastic o kahoy?
Hindi ko nga alam eh.
Pero hindi nababasag talaga.
Try mo, ano, kagatin mo, kagatin mo.
Kahoy?
Kahoy pala eh.
Yan. <laughs>
Hindi nababasa.
Hindi na mabasag, ha.
Ah.
Solid, solid. <laughs> Bagol.
Bagol. Alam ba niyo bagol?
Ano yung bagol?
Yes, bagol. Bao, bao.
Bao, bao.
Bao.
Mga Bisaya, mga kasama natin dito. Ayan.
Oh, yan.
<laughs> Bagol, bao.
<laughs> Bagol, ah.
Eto, lagayan ng abo.
Yun, abo. Abubot. <laughs> Abubot.
Abubot, abubot, abubot.
<laughs> Abo, abubot pala yun.
Loko to ah.
Happy Mother's Day kay Ate Marian, no? Thank you na marami. Dobi, Ate Marian, no? Ganda, no? 200 lang bawat isang ano nito.
May 200, may 300.
May 200, may 300 mga idol, oh. Ganda, oh. Saan ka pa? Ba? Ganda, guys, oh. Ayan, makialam na tayo. Ayan, oh. Idol, oh. Battery operated, no? Ito ang 300. Oh, ito yung 300. Kanina yung 200 yun, mga idol. Oh, ganda, oh. Battery operated, mga idol. No? So, sa mga may need nito, guys, oh, mga laruan na to, no? Yan, punta kayo dito sa pwesto ni Ate Marian, no? Yan, may mga payong, no?
Di pa gang.
Yan, oh. Tingnan nyo maigi, oh.
Sabay-sabay tayo.
Kasama na to doon, te. 200. Ayan, 200. Yan, oh. Thank you, te. Salamat po. Guys, oh, CPU.
Ayan guys, yung loob niya, no, nakabukas. Kaya magkano dito? 1-2 guys dito sa CPU na to. 1-2 lang yan mga idol, oh. Oh. Dami vintage dito, oh. Grabe, oh. Oh guys, oh. Ito ya. 700. Oh, dito guys, oh. Oh, ulo ng tren. 700. Yan, 700, no?
Magkano daw?
Ito pa mga idol, oh. Mga vintage na to.
Magkano daw?
Ya dito. 500 dito. Oh, okay. Ito pa isa, dump truck mga idol. Dump truck ba to? Dump truck, no? Laki, oh. Oh, dump truck nga. Magkano ya?
Ano yan? Pang construction ko yan.
1K. Pang construction. 1K.
Hindi ganyan.
Hanggang oh.
Grabe na.
1K, oh.
Makalas gani na ito ni.
Malas oh.
Pandam, pandam. Idam mo, idam. Uy, ala ka. <laughs> Hindi, patong mo lang.
1K yan.
Asa man to ipapatong?
Dito, dito.
Store nyo. Yan.
Ayan.
Ha?
Yan, ganyan. Yan.
Vintage. Ayun yung bus
Yan.
Grabe, oh.
Ano, 700.
700.
Eto, oh. Uy, hala.
Oh.
Ito yung gulong niya, mga idol. Magkano ito?
1-2.
1-2. Ito yung daan. Ay, hindi.
Yan yung sa bubong niya.
1-2. Ito yung manubila, oh.
1-2. Ha?
Oo, ito yung manubila. Teka lang, ito ano lang.
Takip mo muna.
Oh, yan.
100 lang. Lever pare,
Mga leather, no? Mga liver, no?
Maganda, 100 lang.
100 ang isang pares, no?
100 lang.
Oh, yan, no? Oh, ayan. Air paint, no? 50 lang, oh.
Ito, malupit.
Ito, oh, mga branded oh.
Magkano dyan?
Ito ano lang to, 600 sama na yung kadena ha.
Kasama yung kadena?
Oh, may tawad pa.
Kasama na?
Busina, boss.
Grabe, idol, oh. 800, 800 lang dyan, guys, oh.
Nakakuha na ako rito. Ayun, mga motor parts. Magkano daw, Khobuntin?
Eto, 600 lang, oh. Oh, yan, 600.
600. Ayan, ayan pa.
600, oh. Ito yung kadena. Kasama na ba to? Oh, kasama daw dun.
Sunset na?
Isang set.
Mura, 600 oh.
600, grabe, oh.
May kulay oh.
Mura na, kasama yung
600.
Saki blue, yan.
ano.
Anong size niya?
Oo. Oh.
Ayun.
Ano?
Pang malaki to, no?
Kasama na po ito at saka ito.
Malaki yan to.
Yan, magkasama na.
Sama na.
Sama na, no? Grabe, 600.
Sama na, no? 420.
Oo, grabe, oh.
Raider pala, pang Raider eh. Pang Raider.
Raider. Oo nga, Raider, oh. Sa 400 sa shock, no?
Magkano sa mga shock? 400. 400 ang isa. Ayan. May pa, ayun.
Oo, grabe, may iba-ibang ano, no?
May tawad pa daw. Yan, throttle.
Oh, ito, Rotel. Magkano? Isang pares. Rotel.
Sandaan lang yan.
100? Oh guys, 100, no?
Sandaan. Ayan. Maliliit.
Liliit, no?
Accessories, sandaan.
Mga accessories niya, no?
Dito sa lever, kuya.
180 na lang na, sabay ka na.
4 meter, sandaan lang yan. Tagi sandaan lang yan, mga
100.
Una 100.
Pares ba yan, kuya? Ayun, pares.
Pares 100.
250.
Yan guys, mga motorcycle parts, no?
Sandaan. Ayan, 250 isa. Ayan, dayo niyo. Dito yan.
Oo nga, dito sa ano.
Si kuya, ano? Maming.
Oh, yan, dito na lang kayo, no?
Dito, lagi naman siya dito. Lagi siya dito.
Oh, lagi araw-araw, idol, no?
Motor parts ang binibenta. Thank you, kuya.
Motor parts to. Thank you. Salamat.